Yes, sa social media, iniintriga ngayon ng netizens ang Instagram story ng kapatid ni Dominic na si Lian Roque kung saan makikita ang larawan ng wolf in sheep's clothing na umano'y patutsada kay Bea Alonzo. Samantala, kamakailan lamang ay naging palaisipan din sa netizens ang cryptic post ni Nina Ferrer na road manager ni Bea tungkol sa isang manipulative sad boy. Tinukoy natin kanina. Para kay Dominic kaya ito? Anong sa inyo? Ayan.
Oo, di ba? Parang, correct.
Manipulative sad boy, di ba?
Alam mo, parang ito yung dati naman, yung kapatid ni Catherine, may cryptic post kay Daniel.
Mm.
Ngayon naman, ito naman yung
Di umano, ah.
Di umano.
kapatid, o di umano, di ba?
Oo.
Yes.
Kasi inisip lang ng mga tao, di ba?
Oo, oo.
Ngayon naman, di umano, ito parang kapatid naman ni Dominic, parang may patutsada kay Bea Alonzo.
'Di ba
Wolf Lobo.
sinasabi nga natin friendship sa nung mga nakaraang episode ng Marisol Academy na pag may ganyang issue,
Yes.
Ah,
parang nakamasid na yung mga tao dun sa mga malapit sa tao, sa artista, sa mga pinopost nila at binibigyan ng kahulugan, di ba?
post. Ah, ah. Correct.
Correct, oo.
Ayan.
Kasi siyempre nagkakataon naman na bakit biglang magpo-post mga cryptic post na ganyan, di ba? Yan, wolf o nakadamit ng sheep.
Mm.
Parang ibig sabihin na ikaw ang sheep, di ba?
Ano ikaw, ano interpretasyon mo diyan?
Ako kasi, ang interpretasyon ko dyan, yung sheep kasi maamo.
Maamon tupa.
Maamong tupa. Parang yung wolf naman yung mabagsik na, yung
Oo.
Oo.
nakadamit ng nakaano, pero isa kang wolf, di ba?
Ay, oo, oo,
Oo.
Parang ganang ibig sabihin, di
tama.
Ganun nga. Eh, parang ibig sabihin mabait ka sa panlabasan pero pag ano nakilala mo na siya, oo, parang
ba? Mabait ka. Oo. Wolf ka na pala.
Mm,
ganon.
Oo.
oo, parang ano, parang nakikita mo napakabait.
Oo.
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 Parang may tinatago pala.
Pero, siyempre
Oo.
Yun ang interpretasyon po namin dun sa ano, dun sa ship, 'di ba?
iniisip lang din ng Oo.
Pero di natin sinasabi kung para ba talaga
Na para kay Bea.
Correct, oo,
kay Bea yan or ano, di
Correct.
yes.
ba? Yun.
At yung ibang mga tao, iniisip din nila na para kay Bea, pero hindi rin namin sinasabi kung para kanino talaga. Nagkataon lang na nag-post ng ganyan yung kapatid ni Dominic, di ba?
Oo.
Nag-1 plus 1 lang tuloy yung netizen.
Pero alam mo, siyempre dahil sa mga nakaraang relasyon ni Bea, eh parang bakit laging ano, na, parang hindi naging matagumpay ang love life ni Bea?
Ah, correct.
Bakit ang dami ng ano, naging boyfriend na nauuwi sa hiwalayan? So hindi mo rin maalis yung pagdududa na ano bang pagkukulang, ano bang mayroon kay Bea na ano, bakit hindi nagtatagal yung mga ano, nagiging karelasyon?
Mm. Oo,
Para actually,
Parang ganon.
pinakasayang ito dahil papunta na sa kasalan, 'di ba?
oo.
Oo.
Ito yung pinakasayang.
Pero actually, totoo yung nababasa ko rin mga ano, comments sa mga netizens.
Oo.
Parang hindi kaya ang may ano, kay Bea, ang may depression.
Yes.
Hindi mo rin masisi yung mga ganong interpretation, di ba?
Iniisip eh, oo. Ganun.
Hmm.
Kasi nga, siya yung may relasyon na hindi naging successful ang ano, relationship, parang ganon.
Oo. Dahil yung kanyang sinasabi, ba't si Gerald hanggang ngayon, ang tagal na nila ni Julia, di ba? Yung mga inisip lang talaga ng mga tao.
Oo.
Pero di natin alam yung sitwasyon talaga ni Bea. Mahirap mag-judge, di ba?
Oo. Totoo, tsaka siyempre, Baka hindi pa talaga dumarating yung the
Correct.
Oo.
one talaga ni Bea talaga na para sa kanya talaga.
Correct.
May gano'n na punto, 'di ba, na may mga artista rin naman ng dami-daming nakarelasyon hanggang makatagpo talaga sila ng ano talaga, ng oo,
Like Angelica Panganiban, di ba?
Oo, sa
mga gano'n,
Oo, correct.
huli, no?
oo.